Mga mi, hindi ko to ina-expect na ganito kaganda to. So, ipapakita ko sa inyo. So, ayan. Be, dito lang pala ako makakahanap ng ganito. Tingnan mo, oh. Yung ganyang kalaking cabinet. Oh. To, yung mga product dito ko muna nilagay. So, pwede yan mga hangira ng mga damit, polo, ng mga anak nyo. Tapos, ito pa. Ayan. Ang dami niyang paglalagyan, babe. Bakla. Ayan, oh. Oh, so pwede dito yung mga medyasan or mga brief ng anak nyo. So, pinagsama-sama ko dito yung mga pantulog na terno. Tapos dito yung mga shorts. Sobrang ang dami mong malalagay. As in. Tapos ang haba niya. Mas malaki pa siya compare dito sa damitan namin nung hubby ko. Tapos tignan mo yung kanya, ang haba. Ayan o. Ayan yung sa Junakis ko. Grabe, sobrang ganda. Tapos may pa-design pa. So kung titignan mo naman, ayan, mukha namang matibay. Kung ako, para sa akin, quality siya. Pasok siya sa standard ng mga lagayan ng damit para sa Junakis mo. Worth to buy talaga. Tsaka bet ko yung mga pa-design niya kasi hindi yan nabubura. In fairness. Ayan. Tapos madali lang siya buksan. Ayan. Fairness, ang ganda be. Ay, ang dali niya lang i-assemble, in fairness. Pwede kayo mamili dito sa Yellow Basket. May panglalaki, may pangbabae. Both maganda. Kaya i-check out nyo na.